Rejection does not always mean something is wrong with you. Sometimes, rejection just means you are not for each other. You are not ordained by God for each other. Hindi kayo dapat magkasama. Kaya lang, dati, ganito kasi ang itsura ko. Anong parangal o pagkilala ang natanggap na ninyo? Alin sa mga parangal o pagkilalang ito na ibinigay sa inyo ng tao ang siyang pinakamahalaga para sa inyo? Yun bang kahit anong mangyari, panghahawakan niyo sapagkat alam ninyo na ang parangal at pagkilalang ibinigay na ito sa inyo ay talagang totoo? Sapul pa sa ating pagkabata, nakatanggap na tayo ng iba't ibang mga parangal o pagkilala. Halimbawa, mula sa ating mga magulang na minsan o kadalasang nakapagsabi sa atin, "Very good! Ang galing-galing naman ng anak ko. Ang pogi-pogi naman ng anak ko. Ang tali-talino naman ng anak ko." Nandyan din ang parangal sa eskwelahan, sa lugar na ating pinagtrabahuhan, sa lipunan na ating ginagalawan. Ikaw ay naging best na ganito, best sa ganon, natatanging ganito, natatanging ganon. May plaque, may medalya, may certificate of appreciation. Maganda ang lahat ng iyon. In a sense, they give us inspiration, motivation. But what if suddenly we experience rejection? Actually, hindi what if eh. Siguradong makaka-experience tayo ng rejection. Sapagkat let's face it, hindi sa lahat ng tao the best ka. Hindi para sa lahat ng tao mabuti ka. Hindi para sa lahat ng tao magaling ka. Meron at merong taong hindi tatanggap at hindi maniniwala sa iyo. Kasama sa buhay yon. Ang tanong, ano ang iyong magiging reaksyon? Sana ganito. Kilala niyo sila? Yung dalawang gwapong yan. Sila ay mga contestants sa It's Showtime Dating Search na Especially for You. Tatlo yung contestants. Ang napili, wala sa kanila. Tatlo yung contestants, yung isa ang nanalo at hindi sila. Hindi kasi sila ang napili ni Michelle Dee. Yung isa yatang hunk lawyer from Cebu. So basically, na-reject yung dalawang yan. Pero tingnan nyo naman ang posting nila. Ngiting panalo pa rin naman. May caption, "Ang mga hindi pinili." With laughing emoticon na para bang sinasabi nila, rejection? Okay lang yun. You see, rejection does not always mean something is wrong with you.
Rejection does not always mean something is even wrong with the person rejecting you. Sometimes rejection just means you are not for each other. You are not ordained by God for each other. Hindi kayo dapat magkasama. Hindi kayo dapat maging magkaibigan. Hindi kayo itinakda, itinadhana na maging magkasosyo sa negosyo. Lalong-lalo na, hindi kayo itinadhana na maging magkasintahan. Huwag mong ipilit kahit gusto mo. Kasi magsisisi ka. Sige ka. Mas maganda yung mapunta ka sa sitwasyon, sa tao na gusto ka na nandun ng Panginoon. Para mangyari yon, makakaranas ka ng mga rejection. Para ilayo ka sa mga wrong person at i-lead ka sa mga right person. Sometimes, rejection also means that the person rejecting you is not yet ready for you to appreciate you, to see the good in you, to love you, to see the good in you. Kailangan medyo hintayin mo lang ito. Nakita po ninyo kung papaano hinarap ni Kristo ang rejection. Di ba? Minsan, hindi siya tinanggap maging ng kanyang sariling mga kababayan. Yes, na-disappoint siya. Yes, nalungkot siya. Pero nagmukmok ba siya? Hindi. He moved on with his mission. Nagpatuloy pa rin siya. No wonder, nang isugo niya ang mga disipulo niya, yun din ang payo niya. Magpunta kayo sa mga bahay, sa mga bayan. Pag may hindi tumanggap sa inyo, ipagpag ninyo ang alikabok sa inyong mga paa bilang babala sa kanila at lumipat kayo sa iba. In other words, huwag kayong mag-expect na dahil kayo mga disipulo ko, tatanggapin kayo ng lahat ng tao. Ako nga, hindi ako tinanggap ng lahat ng tao. Kayo pa kaya? Pero nothing is wrong with you. For as long as you are doing your best, you are performing your mission, ang rejection talagang kasama yon. Just ipagpag nyo lang, shake it off, and move on. Nakita po ninyo, kahit na nung nakapako na sa krus si Kristo, which by the way, is the height of rejection, crucifixion. Anong sabi ng Panginoon? Sinabi ba niya, "Ang kikitid ng utak ninyo? Lahat na naman ng milagro nakita ninyo. Lahat na naman ang gusto niyong marinig at dapat niyong marinig. Sinabi ko, bakit nireject niyo pa rin ako? Bakit pinako niyo pa rin ako?" Yun ba sabi niya? Hindi. Ang sabi niya, "Ama, forgive them. They do not know what they are doing." Na para bang, "Father, excuse them. They rejected me because they are not yet ready to accept me." Hindi naman hanggang ngayon, halos lahat ng Hudyo hindi naniniwala kay Kristo. Marami na ring Hudyo ang naniniwala kay Kristo. So, rejection, parte ng buhay yon. For as long as you are doing your best like Jesus, you are being your best like Jesus, when someone rejects you, Okay lang yun. Move on. Walang masama doon. It just means either they are not for us or they are not yet ready for us. Okay? Hindi ko na mabilang kung ilang beses akong na-reject sa buhay ko. Totoo. At hindi ko i-exaggerate ito. Promise ito. Totoo yung ikukwento ko sa inyo, ha? Ayan, live tayo. Kanina ko pa sinabi ito. Hindi naman nag-react yung parents ko. Kasi, yun talaga ang naramdaman ko, and no offense to them. Nung bata ako, hindi ko talaga naramdamang proud sa akin ang mga magulang ko. Nagseselos pa nga ako sa sumunod sa aking kapatid ko. High school days and even elementary days. May mga paborito yung mga teachers ko. Hindi ako. Alam niyo, okay lang naman, di ba? Pero minsan matatanong mo rin, bakit may paborito at bakit hindi ako? Nagka-crush din ako. Nanligaw din ako. Apat yata yun. Oo, totoo. Walang sumagot sa akin kahit isa. Meron pang hindi sa akin pumansin. Yung hindi sa akin pumansin, hindi pa kagandahan yun. Kasi yung mga sinasabi kong babae, isa, isa lang yata ang okay dito eh. Kasi alam ko naman yung kalidad ko eh. Siyempre, doon ka lang din sa tama lang, tama lang. Pero hindi pa rin ako sinagot. Hindi pa rin ako pinansin. Meron akong dinigahan, pakiramdam ko, yung mga kapatid niya, diring-diri sa akin. Yung naramdaman ko talaga yon na para bang sinasabi nila, lahat na ng lalaki sagutin mo, wag lang yan, dugyot yan. Yun talaga yung naramdaman ko. Parang hindi kayo nagre-react. Hindi kayo naniniwala, di ba? Di ba? Di ba? Thank you. Salamat. Salamat. Close talaga tayo. Kaya lang, dati, ganito kasi ang itsura ko. Ayan tayo eh. Minus 10 points kayo sa langit. Kanina, ang reaksyon ninyo, parang hindi kayo makapaniwala. Natuwa naman ako. Na-touch naman ako. Nung makita niyo yung dating itsura ko, parang sinabi niyo, kaya naman pala. Diwata, ikaw ba yan? Kainis kayo. Ay, tanggalin mo na yan! Kanina pa nakapost. Pwede naman tanggalin agad. <laughs> Nag-try out din ako sa basketball. Volleyball, nag-try out din. Iba yung varsity player ka, di ba? Iba, iba yun eh. <laughs> Iba yun. Di ako natanggap. Walang tumanggap sa akin. Totoo, wala.
Nagkaroon din ako ng kaibigan, ito, pari na ako. Ginosting ako. Alam niyo yung ghosting? Bigla na lang nawala. Wala na communication. Hindi in-explain sa akin anong mali ko. Bali-baligtarin ko man yung isip ko. Wala akong maisip na mali ko. Basta, nawala lang ako sa buhay ng tao. Tapos makikita mo sa Facebook kung sino-sino naman yung kaibigan niya na pare. Oh, rejection. At nung dati pa ito, lalo na nung assistant ako, siyempre, you also feel sad. Yung kasama mong pare, binoblot kung saan-saan, iba yung pagtingin nila. Talagang parang misful yung, okay lang naman, kaya lang, parang ikaw yung naiiwan. Kung regaluhan, okay lang, pero parang ikaw yung naiiwan. Kung sila yung makapag-picture, "Father, Father, picture," samantalang nandun ka. <laughs> Hindi ako kaluluwa. Ba't di niyo ako isama? Again, hindi ko ina-exaggerate ito, ah. Totoong nangyari yung mga rejection na ito. Ngayon, tanong ko sa inyo, sa palagay ba ninyo, hindi proud sa akin ngayon ang mga magulang ko? Sa palagay ba ninyo, kahit isa sa mga teachers ko ngayon, hindi sila proud na naging estudyante nila ako? Sa palagay ba ninyo, yung lima noon, kahit yung dalawa na lang doon na hindi kagandahan, na niligawan ko, na hindi pumansin sa, hindi nagsisisi ngayon? Sabi nila, "Hindi!" <laughs> Kung ikaw ba ay nasa basketball team, hindi mo ko tatanggapin? Kahit sa liga-liga na lang, sa mga simba-simbahan na liga. Eh sabi nga nung isa, "Father, alam mo, kahit di ka nakakashoot, kahit isa, pinapalakpakan ka pa rin. Pagkatapos ng game, walang nagpapapicture dun sa paring napakaraming na-shoot. Ikaw na walang na-shoot, ang dami pang pang-turnover, ang daming nagpapapicture sa'yo. Di mo ba ako tatanggapin sa team? Kahit display na lang ito? Hindi ka ba makikipagkaibigan sa akin? At kung kaibigan mo ba ako, mataatim mo na ako ay i-ghosting mo? Hindi mo ko ba ako iimbitahan sa iyong tahanan? Hindi mo ba ako nais na makasama kahit sa picture or larawan lang?" Sa mga bashers natin, unahan ko na kayo, ha? Tamaan ako ng kidlat. Hindi ako nagyayabang. Ang gusto ko lang sabihin, kahit ilang beses kang ma-reject, tandaan mo kapatid, hindi ka reject. Kahit ilang beses kang ma-reject ng tao, ilang beses at mas maraming beses mo ring i-remind sa sarili mo, hindi ka nilikha ng Diyos na reject. God does not commit mistakes. When He created you, He wasn't like, "Nako, nako, hindi dapat ganyan yung itsura niyan eh. Nako, hindi dapat, kulang yung talents, aapihin yan. Nako, hindi dapat ganito yung forma ng katawan." Hindi. Yung nakikita natin, sinasabi nating pangit sa atin, hindi pangit yon sa mata ng Panginoon. Siya ang lumikha sa iyo, wala kang katulad. Hindi ba niya pagbubutihin yon? Kaya hindi corny at hindi exaggeration yung walang pangit na nilikha ang Panginoon. Totoo yun. Kung ikaw ay iniinsulto mo yung sarili mo, ang Diyos ang unang nasasaktan at naiinsulto.
Narinig po natin sa ating second reading yung pagpaparangal at pagkilala na ibinigay ng Diyos sa atin. We are His children. Nagpaparangal ang Diyos sa tao. At pag nagparangal siya, hindi siya nambobola, hindi siya nagkakamali, hindi siya nagsisinungaling. Hindi nagkamali ang Diyos nang sabihin niyang walang katulad si Job sa mundong ito. Hindi nangbola ang Diyos nang sabihin niya patungkol kay Jesus, "Ito ang pinakamamahal kong anak na lubos kong kinalulugdan." Hindi nangbola si Jesus nang sabihin niya sa lahat ng mga naghulog sa kolekta sa templong ito, pinakamalaki ang hinulog nung babaeng balo, dalawang kusing, pero tuwang-tuwa ako. Hindi nangbola si Jesus nang sabihin niya sa Israel, wala siya pang nakitang pananampalataya na singtatag ng pananampalataya nung Romano. Hindi nangbola si Jesus nang sabihin niya sa lahat ng may ketong na pinagaling niya, 10 yun, isa lang ang nagbalik, ito pang dayuhang ito. Hindi nangbobola ang Diyos. Hindi nagsisinungaling ang Diyos. Hindi pwedeng magkamali ang Diyos kapag siya'y nagbigay ng parangal at pagkilala sa tao. Kaya hindi siya nagsisinungaling, ni hindi siya nambobola, hindi siya po pwedeng magkamali at hinding-hindi niya babawiin. We are His children. Anak kita. Kung kayong mga magulang, mahal niyo ang lahat ng inyong mga anak. Ayaw niyong may napag-iiwanan sa mga anak ninyo. Ayaw niyong inaapi ang anak ninyo. Ayaw niyong kawawa ang anak ninyo. Kahit pasaway ito. Lucas 11:11, lalong ganun ang Diyos. Kung kayong mga magulang, may plano kayo sa lahat ng mga anak ninyo, lalo na ang Diyos. Kung kayong mga magulang, hindi kayo mapakali, kung parang wala pang direksyon ng buhay ng anak ninyo, lalo na ang Diyos. Kung kayong mga magulang nagbibigay ng pag-asa sa inyong mga anak, lalong-lalo na ang Diyos. Yun ang ating halaga sa lahat ng mga parangal, pagkilalang matanggap natin. Yun ang ating panghawakan sapagkat yun ang totoo at yun ang hindi magbabago. Anak tayo ng Diyos. Mahal niya tayo. At para sa atin, siya ay may definite na plano. Yun ang ating halaga. Anuman at sino man ang maging rejection, magbigay ng rejection sa buhay natin ngayon at sa mga susunod pang panahon. Anuman ang rejection na maranasan mo, hindi nagbabago ang halaga mo. Amen? Let me end with this. Ang sabi sa Book of Numbers 23 verse 8, "What God has blessed, no one can curse." Na para bang anuman o sino man ang pinagpala ng Diyos, anak ng Diyos, mahal ng Diyos, tinubos ni Kristo, hindi po pwede at hindi kakayaning sumpain ng kahit ano o kahit sino. So hindi ka po pwedeng sumpain ng sitwasyon mo, gaano man katindi ito. Hindi po pwedeng mangusap ang sitwasyon mo at sabihin sa'yo, "Malala na ang sakit mo.
Hindi na magbabago ang buhay mo. Dead end na yung sitwasyong ito. Hintayin na lang natin ang kamatayan. Hindi ganun. At walang pwedeng kahit sinong magsabi sa'yo, ni si Poncio Pilato, ni ang pinakamatalinong tao, kahit ang magulang mo, pangit ka. Hindi ka katulad ng kapatid mo. Parang hanggang dyan lang yung buhay mo. Hindi ako aasenso sa'yo. Hindi yata ako magiging proud sa'yo. Kahit ang magulang mo. Kasi hindi ka pag-aari ng magulang mo. Ang lumikha sa'yo ay hindi magulang mo. Pinadaan ka lang sa mga magulang mo. Ang lumikha sa'yo ay ang Diyos. And you were fearfully and wonderfully made by God. You are God's masterpiece. Kaya ano man ang maranasan mong rejection, you can move on and you must move on. Kasi dapat ipagpag mo lang yon. Hindi ka dapat patalo doon sapagkat hindi ka ipatatalo doon ng Panginoon. Again, gagamitin pa nga niya yung mga rejection na yon para i-lead ka sa iyong talagang destination. Unless ikaw ang magbigay ng rejection sa buhay mo. Unless ikaw ang sumumpa sa sarili mo at sabihin mong, di ako mahal ng Diyos. Yung maniwala ka sa demonyo, di ba ang demonyo, kahit si Kristo, ginagawang tanga? Sabi ng demonyo kay Kristo, kung ikaw ang anak ng Diyos. Di ba parang tanga lang yung demonyo? Bakit? Alam mo ng Diyos yun eh. Alam mo ng anak ng Diyos yun eh. Tatanong mo pa? Pero kung si Jesus ay ginanon niya, ikaw rin gaganunin niya. Anak ka ba talaga ng Diyos? Mahal ka ba talaga ng Diyos? May plano ba talaga para sa iyo ang Diyos? Nakita mo, kung ginawa kay Jesus yun, mas gagawin sa atin yon. Shake it off. Pagpag mo yon. Rejection lang yon. Kaya mo mag-move on. Unless paniwalaan mo yon. Unless mamuhay ka ng parang hindi ka anak ng Diyos. Unless mamuhay ka ng parang hindi ka tinubos ni Jesus. Ang dami mong bisyo. Pinapabayaan mo sarili mo, pati ang pamilya mo. Ikaw ang nagbibigay ng problema sa pamilya mo. Unfaithful ka, bastos ka, wala kang galang sa mga magulang mo. You are not being your best. Pag ganon, nako, eh parang ikaw na ang nagbigay ng rejection sa buhay mo. Parang ikaw na ang sumumpa sa sarili mo. Parang ikaw na ang naglagay sa sarili mo, sa sariling libingan mo. Tandaan mo kapatid, kahit si Lazaro, nang binuhay ni Kristo, kinailangan pa rin tumayo ni Lazaro at umalis sa libingan nito. Tulungan mo ang Panginoon na tulungan ka. Bumangon ka mula sa mga pagkakasala, kahinaan at pagkakamali mo. At lumabas ka mula sa libingan ng maraming mga rejection kung saan ibinaon ka na ng maraming sitwasyon at tao. Tulungan mo si Kristo upang ang iyong maging rejection ay maging redirection. Hindi ka niya nilikha na reject.
You are not a reject stone. You are a cornerstone. Hindi ka tinanggihang bato. Ikaw ay panulukang bato. Nag-iisa ka sa mundong ito. May plano ang Diyos para sa iyo. Ikaw ang magiging panulukang bato ng buhay ng isang tao, ng buhay ng isang pamayanan, ng buhay lalong-lalo na ng pamilya mo. Kaya gawin mo ang best mo. Kasi kung hindi, hindi magiging best ang mundong ito. Hindi magiging best ang pamilya mo. Iba ka, nag-iisa ka, gawin mo ang best mo upang maihatid ka ng mabuting pastol sa iyong talagang mabuting pastulan, destination, sa tamang tao, sa tamang pagkakataon, sa tamang sitwasyon. Ito sanang hilingin nating biyaya sa Panginoon.